Ma-fish on ko na ba? Ako si Erwin, isang O F W dito sa Japan. Para labanan ang homesickness at stress, natagpuan ko ang mundo ng lure fishing. Ngayon, may isa akong malaking misyon. Ang mahuli ang mailap na monster mamaw na Ranker Seabass. Gamit lamang ang fishing lures. Makuha ko na kaya? Mahuhuli ko na ba? Tara, simulan natin ang pag-hunting. Kamusta mga kasigbin? Uh, kanina ay nag-cancel yung aking estudyante sa aking night class sa computer, kaya ngayon ay nagkaroon tayo ng chance na makapag-fishing. Kagabi ay ano tayo, hindi tayo pinalad na maka makahuli ng sea bass at talagang zero tayo. So ngayon ang ginawa ko, binaliktad ko naman yung ginawa ko kahapon. Doon ako sa it-, sa itaas, uh, yung pinaka-height ng high tide, doon ako nagsimula. Then bumaba ako dito nung yung, yung tide na is nasa one-third na. So yung tide hinati ko yan sa tatlo. Uh, yung sa high tide, three, three over three, yung two three yung gitna, one three yung sa ibaba, at saka yung low tide. So nagsimula ako doon sa high tide hanggang three over three. Tapos bumaba ako dito yung sa two over three, yung nasa gitna ng, ng height ng tide. So wala tayong nakuha. So ngayon naman is binaliktad ko yung timing. So ngayon naman magsisimula ko sa high tide. So actually ngayon ay pababa na. So two meters. Yung pinaka high tide ay two point one meters. So ngayon ay nasa two meters. So nasa ano tayo, uh, high tide three over three. So again, magsisimula tayo. Gamit natin yung ating, uh, siyempre yung pinakauna na pinaka-effective dito sa ating lugar. Ito, try muna natin itong, uh, Area ten na lipless floating minnow. Taas muna tayo dito. Yan. Targetin muna natin dito.
A few moments later.
Nahilo. Ito yung guys. Oh. Ito yung kinakain ng sibas, Kunashiro. So yan guys, uh, meron tayong isang bite kanina dyan, hindi natin nakuha dito sa may Ankoji Temple. Yung nga lang, ang daming ano, ang daming mga, ayan oh, mga insekto kumakagat sa atin dito. Kaya kailangan ko nang umalis at umuulan ngayon guys, kaya naka-raincoat tayo.
A few moments later.
Mag-aalauna na. Uh, patapos na tayo, six minutes to ano, to one sa madaling araw. So nag-wading tayo. Finally nakasabi tayo ng uh, isang kurodai. Woo! Ano, guest natin sa ating paghahunt sa Ranker Seabass na mamaw. So meron tayong bisita, uh, Chino or Kurodai. Yan.
Measure muna natin guys. thirty-seven. thirty-seven. So, i-release natin guys. Yan. Uh, dito tayo. Okay. Bye-bye. Ah, kahit hindi, tayo, hindi natin nakuha yung target natin na mamaw na sibas, merong kuroday dito. So, bumabalik na yung mga kuroday. So, yung nakuha natin ay ano, um, silvery pa na kuroday or yung chino. Nasabit lang sa palikpik. Silvery pa siya, ibig sabihin galing pa siya ng dagat. So, nagbabalik na sila. So, at least yun yung isa nating uh, pwedeng i-target sa sa lure na kumakagat talaga. Diba? Kasi kahit na nagta-target tayo ng, kahit target natin is yung mamaw na sibas, mas maganda naman na uh, sa bawat fishing natin, at least meron tayong nakukuha, nahuhuli na, na isda kahit hindi, hindi, kahit hindi na yung mamaw na sibas muna. At least meron tayong uwi pampalubag loob, di ba? Kasi nakakapagod, actually ginugutom na ako guys. Nakakapagod na, uh, tapos wala talagang response. So yun nga lang, umuulan pa. Nag-raincoat naman actually ako, pero siyempre nandito na eh. So kailangan uh, pandi, tapusin natin. Uh, last cast. Dito tayo sa building number two. At maglilip and pull tayo. Then uuwi na tayo guys. Kasi bukas may seminar pa ako. Kaya <laughs> imbis uuwi ako, meron pa na dali. Anong oras na? <laughs> Uh, meron pa dito guys. <laughs> Kasi sabi yung pauwi ako, nagtesting ako, tapos merong nag-response. Hinila niya yung lure. Kaso lang yung drag ko hindi ko naayos. Ah, pero kailangan ko nang umuwi kasi may pasok pa ako bukas. Pero sana kaya ang lakas na ng ulan. Ay, last, last five, last five, five. Pangalawa. Na tayo hindi natitigil ito sa ano na to eh. Sa fishing eh. Pangalawa.
Ayan, target natin dito. Dito na tayo sa unang building. Okay. Last two. Dito tayo sa pangatlong building. Likan po tayo. Mag, magantay ng reaction bite sa Kurodai or kung nandiyan ang sea bass. Mukhang basa na yung likod ko ah. Last na. Mainit na yung tubig. Ibig sabihin galing na sa, sa dagat. Kasi pa ano na guys. Pa <laughs> tingnan natin yung tubig. Pa high tide na. Pabalik na yung tubig. Ah, hindi. Pa oo, pa high tide na. Mm. Mm. Peace on. Pasalubong pa tayo. Peace on, peace on guys. Peace on, peace on. Peace on, peace on, pasalubong. <laughs> Last cast natin guys. Last cast. <laughs> Ay, ayaw pa huli. <laughs> Last cast natin. Uy. Talagang kinagat. Ah, sandali lang. Relax ka lang. Mm, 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 mm. Ano lang. Ayun, natanggal niya. Kasi yung bugbog na yung ating <laughs> ano. Ayan guys, uwi na talaga tayo guys. <laughs> May pasalubong pang action. Ayan guys. Ay, pauwi na tayo. At least nabawi yung ano ko. Nawala yung pagod ko at saka yung ano, dismaya. Kasi <laughs> nakahuli tayo, nakasabi tayo ng kurodai. At isa pa, <laughs> sabi ko, last cast. Tapos last cast talaga guys. May isa pang sumabit banak. <laughs> Kaya kahit umuulan, kahit uh, pagod, ito ako nakatawa, nag-enjoy habang umuulan, pauwi. <laughs> Tapos anong oras na? Alauna mahigit na. Kailangan ko pang gumising ng maaga bukas kasi may seminar kami. <laughs> Ay. <laughs> Woo! Ito yung saya ng fishing guys. Ito yung pabago-bago yung emotion. Yung pagod ka, yung dismayado ka, yung parang nawalan ka ng gana, parang ayaw mo na. Kasi ako, nakaapat na lipat ako. Nakaapat na lipat ako ng pwesto. Ngayon, sa last na cast, nakasabi tayo ng dalawang isda. Kaya bawi na yung pagod natin. Bawi na yung sakripisyo natin. Bawi na itong uh, uwi natin. Ito, umuulan ngayon guys, umuulan. Pero yan, kahit umuulan, masaya pa rin. Enjoy pa rin. Kahit na basang-basa, nawala yung gutom ko guys. Nawala yung pagod ko. Naku, may pulis na tayo. Ambulance pala. Fire department.